May mga pagkakataon na ang pangunahing aktibidad na ginagawa ng ating katawan, lalo ng paghinga, ay maaaring maging napakahirap. Ang kahirapan sa paghinga ay maaaring nakakatakot, ngunit huwag magpanik. Ang hindi pangkaraniwang bagay na ito, na tinatawag na dyspnea, ay maaaring sanhi ng iba't ibang mga kadahilanan na hindi naman seryoso. Alamin natin ang tungkol sa kanila kasama ang video ngayong araw. Kumusta at maligayang pagdating sa Med4Care. Magsimula tayo sa pamamagitan ng pagtingin sa kung ano ang eksaktong dyspnea. Ang unang bagay na dapat isaalang-alang ay ang kahulugan ng pakiramdam na ito. Dahil ito ay isang bagay na subjective, hindi ito napakadaling ilarawan. Kaya naman, mayroong ilang mga kahulugan. Ang mga ito ay mula sa ang subjective na sensasyon ng paghinga na may kahirapan sa subjective na karanasan ng paghihirap sa paghinga na nailalarawan sa mga natatanging sensasyon na nag-iiba sa intensity. Dahil maaari itong mag-iba-iba sa mga individual, ang dyspnea ay isang sintomas na mahirap ilarawan ng may layunin. Ngunit sa anumang kaso ay naugnay sa isang aktwal na hadlang na nakatagpo sa panahon ng paghinga. Maaaring naroroon ang dyspnea sa buong pagkilos ng paghinga. Sa unang yugto lamang, ang bahagi ng inspirasyon kapag ang hangin ay nilabas sa mga baga o sa huling yugto lamang. Kapag ang hangin ay pinalabas, ibig sabihin sa pagbuga. Ang igsi ng paghinga ay isang sintomas na mas madalas na nagpapakita ng sarili sa mga huling yugto ng buhay dahil mas nakakaapekto ito sa mas matatandang pasyente na may mga problema sa kanilang respiratory system o puso. Sa anumang kaso, ang dyspnea ay bumubuo ng isang potensyal na panganib para sa pasyente sa maikling panahon at dapat tratuhin sa isang napapanahong paraan upang ang pinagbabatayan ng patolohiya ay hindi seryosong umunlad. Ang dyspnea ay maaaring depende sa mga pangunahing sakit ng respiratory tree, bronchi o baga, maaaring sanhi ito ng talamak na pagpalya ng puso o ng mga pagbabago sa central nervous system. Ang dyspnea ay palaging itinuturing na isang sintomas ng isang sakit sa halip na isang sakit sa sarili nitong karapatan. Sa pamamagitan nito, ang dyspnea ay maaaring depende sa mga kategorya. Ibig sabihin, ang sakit na pangalawa sa sakit sa paghinga, cardiac, neuromuscular, pangkalahatang sanhi o psychogenic, tingnan natin sila isa-isa. Maraming mga sakit sa paghinga tulad ng hika, talamak na nakahadlang na sakit sa baga, pulmonya o pneumothorax ay madaling humantong sa subjective na kahirapan sa paghinga at sa gayon ay sa dyspnea.
Ang iba pang pangunahing manlalaro sa kahirapan sa paghinga ay maaaring ang puso. Sa katunayan, maaaring mangyari na ang puso ay nahihirapang magbomba ng dugo tulad ng nangyayari sa pagpalya ng puso dahil sa mga malalaking sakit o acute heart pump problems. Sa sitwasyong ito, ang dugo sa circulatory stream ay hindi madaling maitulak palayo ng hindi gumaganang heart pump at may posibilidad na maipon sa declivity ng katawan o sa baga, depende kung mas malaki ang problema sa puso sa kaliwa o kanang puso. Ayon sa pagkakabanggit, ang akumulasyon ng likido sa dibdib ay sa huli ay responsable para sa pandamdam ng dyspnea. Ang iba pang mga sakit na humahantong sa kahirapan sa paghinga ay nakakaapekto sa buong katawan at ang anemia, thyrotoxicosis o talamak na pagkabigo sa bato. Ang mga ito ay maaaring humantong sa isang kakulangan sa transportasyon ng oxygen sa mga tissue at, dahil dito, humantong sa isang pakiramdam ng pagkagutom sa hangin na nagtutulak sa pasyente upang kumuha ng mas maraming hangin hangga't maaari. Ang mga sakit sa central nervous system at mga sakit sa neuromuscular ay maaaring makapinsala sa regular na paggana ng paghinga. Sa ngayon ay nakita natin ang mga sanhi ng isang organic na kalikasan tulad ng dahil sa isang sakit ng katawan. Gayunpaman, may iba pang mga kondisyon sa panahong ito ng isang psikolohikal na kalikasan na maaaring magdulot ng kahirapan sa paghinga. Halimbawa, sa hyperventilation syndrome o psychogenic na dyspnea, ang pasyente ay nakakaranas ng subjective na pakiramdam ng kahirapan sa panahon ng paghinga na kadalasang nalulutas ng kusa sa loob ng maikling panahon. Ang pinagbabatayan dyspnea ay palaging isang pagbabago sa balanse ng pisyolohikal na namamahala sa mga kilos ng paghinga mismo. Kapag ang impormasyong pumapasok sa central nervous system ay binago, tulad ng pagsunod sa isang patolohiya, ang respiratory nerve center ay nag-orchestrate ng isang tugon para sa muscular system ng paghinga, na nagiging sanhi ng pagdama ng pasyente na ang paghinga ay nahihirapan at nahihirapan. Suriin natin ngayon ang mga sanhi ng dyspnea hindi na ayon sa uri ng aparatos na kasangkot, ngunit ayon sa tagal ng presentasyon. Halimbawa, maaari itong maging talamak kapag ito ay nagpapakita ng tagal ng mga oras o ilang araw, tulad ng sa kaso ng pulmonary thromboembolism. Subacute kung ito ay tumatagal ng hanggang ilang linggo, tulad ng sa kaso ng bacterial o fungal pneumonia. Talamak kung ito ay tumatagal ng mga buwan o kahit na taon, tulad ng sa kaso ng talamak na nakakahawang sakit sa baga. Sa wakas, ang isang karagdagang paraan ng pag-uuri ng dyspnea ay ayon sa paraan ng pagtatanghal sa panahon ng paghinga. Ang dyspnea ay maaaring tukuyin bilang inspiratory, expiratory o halo-halo.
Una sa lahat, kinakailangan upang matukoy ang antas ng kahirapan sa paghinga, lalo na ayon sa mga aktibidad na nagagawa ng pasyente. Mas malaki ang dami ng aktibidad na magagawa ng paksa, mas mababa ang antas ng dyspnea. Ang pagtatasa na ito ay maaari ding gawin ng pasyente mismo gamit ang mga simpleng pagsusuri sa sarili ng anamnesis kung saan ang kalubhaan ng kasalukuyang dyspnea ay mauunawaan at maipapaalam sa doktor sa isang napapanahong paraan. Magagawa ito gamit ang binagong Borg scale na humihiling sa pasyente na i-quantify ang nakikitang pandamdam ng igsi ng paghinga. Ang sukatan ay nagsisimula sa pinakamababang halaga na 0 kung saan walang negatibong sensasyon na nararamdaman habang humihinga, hanggang sa halagang 10 kung saan ang pinakamasamang posibleng igsi ng paghinga ay nararamdaman. Ang iba pang mga sukat na ginamit upang masuri ang dyspnea ay batay sa apat na klase na tinutukoy mula sa isang palatanungan na ginawa ng New York Heart Association. Class 1 dyspnea. Walang partikular na limitasyon at ang nakagawiang pisikal na aktibidad ay sinasagawa gaya ng dati. Class 2 dyspnea. Mayroong kagalingan sa pamahinga, ngunit ang nakagawiang pisikal na aktibidad ay nagsisimula upang makagawa ng bahagyang mga limitasyon tulad ng pagkapagod at palpitations. Class 3. Mga kagalingan sa paghinga, ngunit ang nakagawiang pisikal na aktibidad ay nagbubunga ng matinding limitasyon. Class 4 dyspnea. May mga sintomas na kakulangan sa ginhawa kahit na sa pinakapangunahing aktibidad. Ang paunang pagtatasa ng pasyente na may dyspnea ay dapat na mas mainam na isagawa sa isang departamento ng pulmonology, kung saan ang pasyente ay maaaring magsagawa ng iba't ibang mga pagsusuri sa paghinga ng sunod-sunod. Ang pulmonologist, pagkatapos mangalap ng impormasyon sa pasyente sa posibleng pagkakaroon ng mga namamana na sakit sa pamilya at sa gamot na kasalukuyang iniinom, ay hinihiling sa pasyente na ilarawan ang intensity ng dyspnea na inulat at kung siya ay may napansin na iba pang mga sintomas na naroroon, kasabay ng hirap sa paghinga. Halimbawa, ang pagkakaroon ng patuloy na pag-ubo at isang talamak na ugali ng paninigarilyo ay maaari mag-orient sa doktor sa isang diagnosis ng talamak na nakahadlang na sakit sa baga. Sa kabaligtaran, ang mga sensasyon ng pananakit ng punctual na dibdib ay maaaring tumuturo sa isang diagnosis ng mga problema sa puso, pericarditis, pleura, pneumothorax, o baga, pneumonia. Kung, sa kabilang banda, ang dyspnea ay nauugnay sa mga sintomas tulad ng dysphagia at retrosternal heartburn, ang gastroesophageal reflux disease ay maaaring hypothesis. Dyspnea sa kasong ito ay maaaring dahil sa aspiration sa baga ng isang maliit na halaga ng gastric content, na kung saan kaya nakakairita sa tisyo ng baga.
Ang susunod na hakbang sa pagsusuri ng pasyenteng may dyspnea ay ang pisikal na pagsusuri o layuning pagsusuri. Tinatasa ng doktor ang kalubhaan ng dyspnea sa pamamagitan ng iba't ibang elemento. Ginawa ang pagsisikip sa paghinga, ang paggamit ng mga accessories na kalamnan sa paghinga, kung mas malaki ang pagsisikip sa paghinga at ang paggamit ng mga accessory na kalamnan sa paghinga, mas malaki ang kalubhaan ng dyspnea. Ang pagkakaroon ng distensyon ng ugat sa leeg sa medikal na pagsusuri ay maaaring tumuturo sa isang diagnosis ng talamak na nakahahawang sakit sa baga o congestive heart failure. Ang mga huling yugto ng pagsusuri ay nagsasangkot ng palpation ng dibdib at ang kahilingan ng bigkasin, kung maaari, ang sikat na pariralang 33 o rhubarb. Pansamantala, na nagpapahintulot sa amin ay verify kung paano naipapasa ang vibration sa loob ng dibdib papunta sa balat. Ang pamamaraan na ito ay tinatawag na tactile vocal tremor na pagtatasa. Sa wakas, isinasagawa ang auscultation ng dibdib upang ipakita ang mga abnormal na ingay tulad ng mga senyales ng stridor o binagong mga tunog ng paghinga na maaaring magmungkahi ng mga pathology sa dibdib. Ang mga pagsusuri para sa evaluation ng dyspnea ay nireseta sa sandaling makumpleto ang anamnesis at layunin ng pagsusuri. Sa katunayan, ang tiyak na diagnosis ng pinagmulan ng dyspnea ay nakasalalay sa mga instrumental at mga pagsubok sa laboratorio. Bilang isang agarang unang pagtatasa, ginagamit namin ang saturimeter na sumusukat sa dyspnea ng hindi direkta. Sinasabi nito sa amin kung gaano karaming oxygen ang naroon sa katawan at sa gayon ay kung gaano kahirap ang respiratory system. Para sa higit na katumpakan, sinusukat ng saturation meter ang dami ng oxygen na nakagapo sa hemoglobin sa pamamagitan lamang ng paglalagay ng sensor sa daliri ng pasyente. Ito ay isang kapaki-pakinabang na pagsusuri sa isang emerhensya dahil nagbibigay ito ng mabilis at maaaring kopyahin na impormasyon na agad na gumagabay sa isang kalubhaan ng kaso na pinag-uusapan. Mayroon ding mga pinong mga instrumento upang makakuha ng mas tumpak na impormasyon. Ang hemogas analysis ay isang pagsubok sa laboratorio na ginagawa mula sa isang arterial o venous blood sample at nagbibigay ng mas maaasahang impormasyon sa gas exchange, bentilasyon at balanse ng acid-base na nagbibigay daan sa posibleng diagnosis na pinagmulan ng dyspnea. Sa katunayan, maaari nitong matukoy ang kondisyon ng labis ng mga acid o base sa dugo at kung ang problema ay higit sa lahat ay respiratory o metabolic. Sa pamamagitan ng cross-referencing sa impormasyong ito, nagagawang hatiin ng hemogas analysis ang sitwasyon ng pasyente sa apat na magkakaibang opsyon: metabolic acidosis, acidosis sa paghinga, metabolic alkalosis, alkalosis sa paghinga. Ang iba pang mga pagsubok sa laboratorio na kapaki-pakinabang sa pagkilala sa kahirapan sa paghinga ay binubuo ng mga pagsusuri sa dugo na nagtatasa. Ang bilang ng dugo, ibig sabihin, ang dami ng mga selula sa dugo upang matukoy ang anumang pagbawas sa mga pulang selula ng dugo, anemia.
Ang panel ng pag-andar ng bato upang makapagpatotoo sa isang patuloy na kakulangan sa bato na malamang na humantong sa isang buildup ng likido at sa gayon ay sa dyspnea mula sa lung imbibition. Ang D-dimer, na sinusuri ang kapasidad ng pamumuo, ay kapaki-pakinabang sa pagsusuri ng mga yugto ng pulmonary thromboembolism. Mga enzyme ng puso, tulad ng mga troponin o BNP peptide na nagsisiyasat sa estado ng pagkabalisa sa puso, pangalawa sa decompensation o infarction. Ngayon, tingnan natin kung alin ang mga instrumental na eksaminasyon ang pinakakaraniwang ginagamit upang mas mahusay na tukuyin ang kahirapan sa paghinga. Ang direktang chest x-ray ay kapaki-pakinabang para sa pagkuha ng mabilis na ideya ng sitwasyon sa loob ng dibdib at pagdetect, halimbawa, mga estado ng diffuse o partial lung infiltration o pneumothorax. Ang electrocardiogram ay isa pang napakabilis na pagsusuri na nagpapahintulot sa cardiac na implikasyon ng dyspnea na masuri. Ang ultrasound ng dibdib na mabilis na gumanap at madalas na ginagawa sa isang emergency, urgency, ay mabuti para sa pagtatasa ng dami ng likido na nasa baga o pleura, pati na rin ang pagkakaroon ng hangin sa pleura, pneumothorax. Ang CT scan ng thorax ay ang pangunahing pagsusuri para sa pagtingin sa buong thorax na mas detalyado kaysa sa iba pang mga instrumental na eksaminasyon at sa makatuwid ay ginagawang posible na ibukod ang karamihan sa mga pulmonary at intrathoracic na sakit sa pangkalahatan, tulad ng intrathoracic masses dahil sa mga sakit na pumapalit sa normal na lung tissues, pneumonia o neoplasm. Ang mga nakita natin sa ngayon ay ang mga pagsusuri na isinasagawa kaagad at acutely sa lahat ng mga pasyenteng may dyspnea. Pagkatapos ay ang mga karagdagang eksaminasyon na mas matagal upang maisagawa, ngunit partikular na nagbibigay kaalaman. Kabilang dito ang spirometry, na ginagamit upang i-quantify ang iba't ibang volume ng baga pareho sa static na antas. Ibig sabihin, ang dami ng hangin na pisikal na pumapasok sa baga at sa dynamic na antas. Ibig sabihin, ang dami ng hangin na maaaring pumasok o umalis sa baga sa isang binigay na oras. Sa pamamagitan ng pagtatasa sa mga parameter na ito, posibleng gumawa ng mga diagnosis ng obstructive o restrictive na sakit sa baga. Ibig sabihin, isang baga na nagpupumilit na papasukin o lumabas na ang hangin sa paglipas ng panahon o isang baga na may mababang kapasidad ng hangin sa loob, ayon sa pagkakabanggit. Ang bawat isa sa dalawang kondisyon ay may ilang mga sakit na maaaring magdulot nito, tulad ng pulmonya para sa mahigpit na sakit o hika at talamak na bronchitis para sa obstructive. Ang talamak na dyspnea ay maaaring umunlad sa kahit na nakakamatay na mga sitwasyon para sa pasyente at sa kadahilanang ito ay nangangailangan ng mabilis na interbensyon, kung saan ang pasyente ay dapat na patuloy na subaybayan sa kanyang mahalagang parameter at oxygen saturation. Kapag ang dyspnea ay isang panimula sa paparating na respiratory failure, ang oxygen therapy ay dapat palaging ibigay sa pasyente, lalo na kapag ang saturation ay nagiging mas mababa sa 94%.
Ang oxygen therapy ay dapat, gayunpaman, isagawa sa pinakaangkop na paraan dahil maaari itong magdulot ng mga epekto ng toxicity dahil sa pinsala na na-trigger ng mga oxygen-free radicals kung isinasagawa sa mahabang panahon. Para sa layuning ito, ang oxygen therapy ay maaaring maihatid sa pamamagitan ng isang nasal cannula, sa pamamagitan ng isang simpleng mask, o sa pamamagitan ng reservoir mask. Kasama ng oxygen therapy, dapat isaalang-alang ang pangasiwa ng anxiolytic at nakaka-relax na gamot para sa pasyente, tulad ng morphine at benzodiazepine, pasalita man o parenteral. Ang dyspnea ay isang hindi pagpapagana ng respiratory system para sa pasyente dahil ang isa sa pinakamahalagang function, lalo ng paghinga, ay may kapansanan. Ang dyspnea ay maaaring umunlad sa mas seryosong mga klinikal na sitwasyon o, sa kabaligtaran, ay maaaring malutas na mag-isa depende sa patolohiya kung saan ito nagmula at sa makatuwid ang therapy na itatakda ay nagiging purong etiological. Nasa dulo na tayo ngayon ng video. Sana'y nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, mangyaring suportahan kami ng isang magandang like, mag-subscribe sa channel, at i-click ang bell upang maabisuhan sa tuwing maglalabas ng bagong video ang Med4Care. Magkita-kita tayo sa Med4Care.